Good morning. Welcome to my YouTube channel. Kain tayo guys. Almusal tayo ng saging na saba. Saging na saba. Yan. Hinog na siya, hinog. Tapos may ito pa oh, gabi. Yan. Saging. Yan. Tapos ito yung partner. Sinigang na ano, manok na may langka. Manok na may langka. Sarap ito guys. Kain tayo guys. Kung mahilig kumain ng saging dyan, ito na yung saging. Kain tayo. Mga idol, kain tayo ng saging. Tapos, samahan natin ng kape. Yan, may kape pa guys, may kape. Kahit, kahit mainit, kape pa rin. Ito, oh. Sarap ng saging guys, bagong luto. Yan, sarap. Yan din, oh, sarap din yan. Tapos may kape. Kain tayo guys, kain. Kain, kain. Ito yung almusal namin. Wala kasi bigas. Mahal ang bigas. Ito na lang almusal namin. Galing probinsya. Ito. Pati yung langka na yan, oh, galing probinsya. Yan, galing probinsya din. Ito. Yan. Yan, kain tayo guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood ng aking mga video. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you.